Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pagbalanse ng pagkain ng ating manok pansabong. So mga kasabong, lahat po ng pagkain ng ating manok pansabong ay hindi po yan, kumbaga, ginawa po yan na mayroong sariling crude protein. Ayan. So, actually, hindi po yan, in according sa studies po, hindi po yan well balanced pag hindi po kayo marunong magbalanse ng inyong patuka. So mga kasabong, mayroon tayong tinatawag na grain concentrate. Yan, iyan. Grain concentrate. At saka mayroon din tayong tinatawag na pellets. Yan. Pellets. Yan po ang pellets. Ayan. Yan po ang pellets. Ano? So, sa pellets po mga kasabong, mayroon tayong tinatawag na mga ito, high protein power pellets. Ang mga high protein power pellets is good for conditioning. Para po sa mga muscle tuning yan. Magkakaroon ng muscle tuning. Ayan. Gamit po ito to supply the fiber content of the body of the cock ng mga iron at saka yung high in protein. So mga kasabong, alam ninyo yung manok po natin ay mayroon tayong tinatawag na iba't ibang bloodlines. Tandaan nyo yan. So pag iba-iba ang bloodlines niyan, hindi parehos po ang acceptance po ng katawan ng manok pansabong natin sa patuka. Minsan, mayroon tayong light fowls at saka yung heavy fowls. Pag sinabing heavy fowls, ito yung mga hatches. So ang mga hatches mga kasabong, kailangan nila ng may moisture ang katawan. Kailangan medyo mabigat at saka may laman ang katawan. At saka yung mga light fowls mga kasabong, kailangan nila ng medyo dry yung katawan. So, pinakamagandang gawin ninyo ay mag-alaga lang po kayo ng 2 to 3 bloodlines para ma-estudyuhan ninyo. Kasi po, In according sa studies, ang paghalo po ng patuka ay nagdepende po sa katawan ng manok pansabong. Kasi po, ang acceptance po ng katawan ng ating manok pansabong ay iba-iba. Minsan may mga manok na gusto ang medyo may moisture. So magaling siya sa may moisture. Ang iba naman ayaw ng may medyo mabigat. Gusto magaang ang katawan. Kaya dito tayo sa halo para malaman natin. Okay. Mga kasabong, ano, ang dami po ng halo, like for example, ano, pagka green concentrate or yung mga mais na yan, ito po ay mataas po ang carbohydrates niyan. Ayan. So ito yung nagpapabigat sa manok. Ito yung nagbibigay lakas. Once na ipinakain mo ito sa manok, hindi po ito balansyado pag hindi nyo nilagyan ng pellets or high protein pellets. So, ayan. Mga kasabong, no? Kada patuka, kada pagkain po ay mayroon pong nakapaloob na crude protein. Pag sinabing crude protein, lahat ng pagkain ng ating manok pansabong po ay may kanya-kanyang edad yan. Iba ang crude protein ng sisiw, stags, or sa maintenance lang, iba yan. Sa pellets, mga kasabong, mayroong pang maintenance at saka mayroon ding pang conditioning. Ayan. Pag nagpakain po kayo ng high protein sa manok na nasa maintenance lang, ang ratio na gagawin ninyo is less than 30% lang po ang ibibigay ninyo. Less than 30%. Kasi po, hindi natin kailangan yung mga bata na manok na bigyan, maantala po ang laki ng kanilang muscle. Ayan. Magkakaroon kasi ng tigas ng muscle nito pagka pinakain nyo ng high protein. So, sa stags, hindi masyadong ano ng high protein. Mayroon tayong tinatawag na maintenance. Ayan. Okay. So, patuloy tayo sa paghahalo. Ano. Ang green concentrate, hindi po yan balanse. Kailangan lagyan mo ng pellet. Like for instance, mga kasabong.
Sa halo, no? Pagka nag-maintenance kayo, pwede kayo maghalo ng sa maintenance 50-50. 50% na green concentrate, 50% na pellets. Ayan, 50% na pellets. Pwede kayo maghalo niyan. In the same way, parehos po yung moisture niyan. Kasi po, pag pinakain mo ng concentrate, magbabasa po yung manok ninyo nito. Tataba. Pag pinakain mo naman ng pellets, sinasak niya yung tubig sa katawan ng manok. Pag 50-50 po ang ibigay ninyo, totally parehos ang dating. Kumbaga, may laman ang katawan ng manok, hindi masyadong matubig, at saka well balance po ang moisture. Pero may problema mga kasabong, pagka mainit ang lugar po ninyo, definitely magkakaroon naman yan ng panibago. Ayan. So, pagka mainit ang lugar ninyo, lagyan ninyo ng mas maraming pangpa-moisture, which is the carbohydrates. Ayan. Ang sabi ng iba, pang-energy ang carbohydrates, pero bakit bibigyan mo ng ano sa mainit? Kasi po ito, sa katawan po ng manok, pang-moisture po ito. Ayan. Magkakaroon po ng bigat ang manok mo nito. So kung mainit, isasalk niya yung tubig ng katawan ng manok ninyo, tatanggalin ng init yan. So baka magtuyo yung manok ninyo pag 50-50 ang ibibigay ninyo. So kailangan magbigay kayo, pwede 60-40. 60 rito, 40 sa pellets. Sa maintenance yun, pag sa maintenance kayo, maintenance lang na pellets ang gagamitin ninyo. Pagka sa conditioning naman, ito po yung mga high protein power pellets. Ayan po. Ayan mga kasabong, no? So, sa halo, nagdidiferensya. Mayroon tayong 50-50. 50-50 na green concentrate, 50-50 na pellets. Mayroon tayong 70-30. Conditioning ration, 70 ang ating conditioner, 30% ang pellets. Mayroon ding 60-40. Ganun po yan, mga kasabong. Ano?
So sa halo po, doon mo ma-determine kung gaano kayo kagaling po mag-induce ng moisture sa katawan ng manok ninyo. Tandaan mga kasabong na ang moisture po ng manok ninyo ay napakahalaga pagdating po sa labanan. Kailangan well balanced po ang moisture. Depende po sa bloodlines na tanggap po ng inyong manok. Dahil may mga manok po na like for example, pag hatch ang manok po ninyo ay kailangan niya ng matubig at saka mabigat-bigat konti para pumalo ng mabilis, malakas, maliksi. Ganon po yan. Pagka mga light fowls naman, ayaw nila ng mabigat ang katawan. Kailangan nila ng medyo dry konti at hindi puno ang katawan. Palaging tatandaan mga kasabong na sa pag-aalaga po ng manok, napakahalaga po na dalawa at tatlong bloodlines lang po para maestudyuhan ninyo ang moisture ng inyong manok pansabong. At saka, studyhan ninyo kung paano ninyo bibigyan ng ratio sa pagkain. Mga kasabong, dito sa ratio ng pagkain tayo nagkatalo. Even parehos po ang gamit natin ngayon, hybrid na manok, pero pag hindi kayo marunong mag-induce ng moisture sa katawan ninyo through feedings, ay baliwala po yan. Ang pinaka-techniques po talaga sa pagbigay ng moisture po ay paano nyo i-induce yung ratio ng pagkain, ng pellets at saka yung sa concentrate. At saka paano ninyo bibigyan ng tubig ang manok, kung paano ninyo ini-estudyuhan ang ambience po ng lugar ninyo. Ayan, baka po ay nagbigay kayo ng 50-50 tapos sobrang init ang panahon ninyo tapos wala pang tubig, so dry ang manok ninyo, so mas marami ang carbohydrates para bumigat. Ganon po yan. Sa 3 days sub-conditioning po, kailangan 50-50 sa 5 days before fight, 3 days before fight, magbigay kayo 70% ng concentrate, 30% po ng high protein power pellets. Sa day of the fight, mga kasabong, kailangan ka magbigay ng it's either concentrate na 90% or corn ang gagamitin mo, and then 10% lang po nito. Kasi nga, sa carbo loading, nandyan na yung mataas ang high energy. Ayan po. Sana'y naintindihan nyo mga kasabong. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Umulan na. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat po sa inyo.